Hi guys, to this video, I have new information to share with you again. A step-by-step tutorial if you are new to my channel. Don't forget to subscribe and hit the notification bell because I will teach you a lot about our topic today. By subscribing, I will work harder to always upload videos that will surely help you.
Hi kadiskarte! To this vlog nga pala, kasi may nag-comment sa aking previous vlog about sa Shopee affiliate. Ito ay galing kay LNP Vlogs. Ang tanong niya, bakit po yung ibang video ko na nawala yung basket? So, ang tanong niya guys, bakit daw nawala yung basket sa mga videos niya doon sa Shopee account or Shopee affiliate? Isa din ako sa nakaranas na mawala ng basket sa aking Shopee accounts or sa aking videos. At ang kadalasing dahilan kung bakit tayo nawala ng basket sa ating mga videos dahil sold out na nga yung mga product na pinopromote natin sa Shopee. Pero wag po natin i-delete ang mga videos na nawala ng basket. Babalik din yan kapag nag-restock si seller. Yung sa aking videos naman na nawala ng basket ay bumalik naman yung mga basket after one week. Kasi siguro nag-restock ulit sila ng mga product. Pangalawang dahilan ay baka nagka-violation ang mismong product na pinopromote natin kaya tinanggal ni Shopee ang basket. Alam naman natin na may rules and regulation tayong sinusunod as a Shopee affiliate, ganon din po yung seller. Meron din po silang sinusunod na rules and regulation sa Shopee. Kapag may rules si Shopee na hindi sinusunod ng mga sellers, tiyak tatanggalin ni Shopee ang mga product na lumabag or yung account ni seller na lumabag sa patakaran ni Shopee. So yun lang guys, I hope na intindihan nyo yung explanation ko. Kayo na pong bahalang unawain ako. Sana nakatulong itong video sa inyo. So guys, don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell so you will always notified every time na may bago akong video na i-upload dito. Baka in the future, makakatulong ulit. So kung meron pa kayong mga katanungan, huwag po kayong mahiyang mag-comment sa comment section para masagot ko ang inyong mga katanungan. Thank you for watching!